Wow! Tingnan nyo. Masyado ko ay pinaghirapan, pinagsiksik. Salamat nga pala doon sa mga malalaking mukha, ha. Grabe, pinahirapan nyo ako. Sa maliliit na mukha, thank you naman. Okay? Thank you. Taki-cooperate kayo. Hmm? Thank you. At saka mga nagdala ng extra na maliliit na lang picture, thank you din. Tingnan na naman, oh. Oh, kalat. Ang kalat. Hmm. Hmm. Ito pala yung picture na na-arbor ko kay mama. Ha? <laughs> Sabi ko sa kanya, ibabalik ko sa kanya sa, sa Wednesday. Naka-frame na. Ngayon, magliligpit na ako, ha? Tignan niyo ako magligpit. <laughs> Kaninong ulo to? Kaninong ulo yan na wala? So, ito. Sino to? Oh. Sino? Sino yan? Hmm. Maui. <laughs> Maui. Ikaw rin yan. Oh, di pa bagay. Pwede rin to. Okay. Ah, nakakatuwa. Pwede rin to. Ah, pwede. Uy, sorry ah. Huwag mong paglalaruan. Sige. Bye. Tignan mo uli. Oh, yan oh. Malapit na. Galing. Close up. Close up. Close up ang mukha. Oh. Ultrasound. Hindi masyado malaki mukha nila. Palakihan ko lang kasi baka di na siya nakita. Okay na. Okay na.